So guys, good morning guys. Welcome back to my vlog tayo ngayon guys. Ayan, pinapanduan na yung yung kitig nila nila ano, putot. Ayan oh. Kanina guys, nandito tayo, meron merong umalis na ubingan. Pumunta dun sa sa pispan. Ayan sila guys, medyo marami yung kanilang nakukuwang isda. ayan o, ayan o, ayan o, meron na naman o no? kanduli <coughs> ayun, bangus wow bangus yung nakuha niya guys, bangus bangus ơi